hoy so karon na dai sa pantalan. O, mo to dai ta nang nailalain nga isla gitawag nila olimpia. Okay karon eh. video pud ko sa akong kagalingon, ako rin klaro og okay rata? hoy Uhoy. Video okay rata? tanaw sa kamera? hoy Uhoy, paling ba? balingkuta. Og wala nagdugay nakasakay na dai Og karon hapit na ang ubang pasahero gabit-bit na sa ilang mga kinumpra. Bali taga Olympia ra ni sila og nangadto sila para mangumpra. O karon ni na dayta. maglakaw ta paingon didto sa kalsada. Pagabot na to sa kalsada, na kalsada eh, naglakaw ra kay kaning lugar, wala joy pidi ka bisag usa ug naday ay gidala nga pintal mao atong gamiton ron pag abot didto Uhoy, naabot na dayta ug mauning itsura sa balay nga atong trabahoon karon ug kanang akong gitudlo mauna atong tirahan karon So maura to dili na kumagdugay magdugay ato trabaho trabahoon para makapahuway Huwag dili na natutas on. Ako ng putlon. og salamat daan sa inyong pagsubaybay.